Ate. Slowly. Slowly. Goy.
Nangiluhan ko na.
Oh. <laughs>
Nangiluhan ko.
Nakakatakot, no? Oh. Slowly lang. Goy.
Buhay man kay si nang ano man na.
Katarik nito. Oh, sinasabi ko na, ate.
Ano sa danan ay doon sa wala lang.
Malaglag ka doon. Ang taas ng...
Ano man kaya makakit ko din.
Pag nalaglag ka dito. <laughs> Pag ikaw gumulong dito, isang beses ka lang, ano? <laughs> Isang beses ka lang magta-try. <laughs> Ano ka dyan? Hindi ka bumitaw sa akin, ah. Hindi.
Ay,
Ito. Hala. Te.
Parang
Parang ano to, ah. Oh. Hindi ka bibitaw sa akin. Gumulong ka dyan. Oh, ang tarik no kay Papa Noy. Oh. Wala na si Papa Noy. Dali, oh, nandun na, oh. Dali, lakad. Lakad to. Dali na. Tara, tara, tara. Gabi. Tara na.
Kat na! Lagi ka ako na. Ano kinain niya?
Hindi ka pwede bumitaw. Ayan, may flower, flower. Kuha, kuha.
No.
Flower. Kuha mo na. Let's go.
Baho ng ano. Ezay!
Come here. Tired na, tired ka na.
Ay, tingala ko gati nagaktakay. Ato gali oh, may tapas. Sing tubo, tingala ko gado may gatapok-tapok tubo.
Oo nga no, may tubuhan pa rin dun ano. <laughs> Tabak ka.
Nakaktak.
Bilisan mo. Ay, wala na si Papa Noy. Kay ma-first ta, ma-first.
Ay, ato na papanoy.
Ay, nami ang flower oh, nami ang flower. Be oh.
Kailan nugay harong kaya. Arte ka pa karon nga kapilay sa dalan karon.
Be ah. Happy Valentine's, be. Oh. I love you.
Di.
I love you. Tama na. Oh.
Ba.
Let's go, let's go.
Uyat na, uyat na. Isa. Dali ah!
Hindi. Hindi ka pwede mag-isa lang dito, oh.
Ay karon.
Kita mo yung daanan, oh. Hindi.
Yellow.
Ang kulit mo. Yan, orange.
Under orange.
Oh, ha? Eh, balbal ka. Lagot ka. <laughs>
Boy.
Lo, ang tarik nito oh. Ito si Papa Noy oh. Oh. Ah. <laughs> 324 steps.
Bye, flower. Thousand.
Dali na.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 90, 92, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 92,
92, 91, 9, 100, 101,
102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 110, 109.
2, 3, 4. Hindi ka pa kapoy.
Kapoy.
Lapit na. Sino mama din na. Hala. Vertical talaga yung ano. Namin magdala dito ng ano, ng... Uy!
3,
Stand up. Ano ka how? Tigulang ka man.
oo.
Te. <laughs> Te.
Ala, ito na sa pano.
Ay, ano na si Papa Ara na. Next time, isama natin si nanay.
Ay, Diyos ko.
Agoy.
Isa, tunga sa adlaw pa lang ang ano na din.
Gag. <laughs> Hindi magdamak.
Ela!
Let's go, let's go.
Hindi ka damo ko balay nagbakol si Mulay. Eh, damo. Di eh, ariyo, kadamo, ariyo.
Ala, ala, ala. <laughs> May pamalo. <laughs> May pamalo si mama.
Kadamo sino bakol ko din sa.
Hindi. Papa Noy na, okay na si Papa Noy, oh. Finish na oh. Oh, slowly lang. Madagdag ka. Hindi na mag...
Oh, di nahulog nga ano din eh, ilo. Ang iya nga ano.
Lapit na. Hindi na mag-run. Ang kamot mo, ang panty mo, labas na. <laughs> Ang buli mo. Ang buli mo, labas na. Dali, taas na yung short. Taas eh. Hindi ka.
Sa! Ma, kiti na ako.
Lapit na na, may kubo na oh.
Talaga si mama.
Ted, yan tama sleep how.
Let's go inside up.
Amo na. Oh, te, sinasabi na eh. Watch your step. Oh. Lang, kubo, oh. Ganda. Te,
Nami ang kubo niya.
madyungan. Ito pinagawa siguro ng may-ari ito, no? Tambayan.
Let's go.
Oh. Eh, may sandalan pa, oh. Ano ka da?
Ba, help me. I'm back here.
Te, balik to, balik to. Let's go na, let's go na.
Mountain Resort.
Dali na.
Attention to all visitors.
Taas, oh.
Ha?
Bala ka da.
Hindi na sa may nakay kwanto si upod to sa akon sa amo.
Ano, Balay Sungayan Mountain Resort, Sitio Pisok, Barangay Poblacion, Guihulngan City, Negros Oriental. Buli mo, kita na. <laughs> Hindi magran, hindi magran. Hindi, magulong ka dyan. Sige. Ito yung daanan ng motor. Paakyat sa taas.
Grabe.
Kaya naman. Maluwag pa nga yan sa single eh. Oh. Kaya lang pagbasa, medyo dangerous yan.
Nako.
So okay na. That's it.
Ila!
Ginawa ng daan dito. Sakit na ng paa ko.
Ben! Ikontak ka si Melvin nga pakadto na to sa city, sa syudad.
Mainit. La, hindi magran. Mga manok oh. <coughs> Ganyan dati yung tungko namin, oh.
Ay, amon tayo na kung
Nakasolar, no. Ay, may kuryente man sila.
Oo.
Pinawisan ako dun, ah.
May pang
Oh, sige.
Nanginginig yung paa ko.
Tanda ka na eh. <laughs> Taas na nyog, oh.
Dating lang mo na
Oh, ayan na, yung pinanggalingan namin, oh.
Grabe.
Pinawisan ako doon ah. Parang gusto ko lang maghubad ng jacket ba. Ah, kugon, oh. Taas na nyog, oh. <laughs> Buti hindi nababali yung pag bumabagyo, no.
Hindi kasi ano yun.
Kaya ano na yan, mga panahon na.
Wala namang sanga-sanga eh. Ba?
Nobody's on the telephone.
Ano nun? Bubon? Para oh, tubig?
Balon.
Oo.
Balon siguro eh. Balon to. Balon. Ay, oo.
May laman?
Oo eh. Oo. May pangsalok eh, oh.
Ay. Damo man ah, tubig.
Ah, wala pa nakapicture dito. Bah, ano daan dito? Down the Donkey Park. Aba, ang kalabaw, oh.
Habal-habal food delivery, parcel delivery, rental a car. Ito. Habal-habal. Food delivery, parcel, rent a car, with driver, motor rent, tour guide.
Ay, ano bitin?
Oh. Ano ka?
Oh.
Ano yan?
Tawo? Polo din. 20 yatag din.
Sakit sa tuhod. Mga ano, nakakanginig ng ano. Ha? Diin? Hala! <laughs> Te! Ba't hindi ka naghubo? Ala! Naihi siya sa sobrang kasiyahan. Te, ba't ka naihi? Kay first ka, mang. Hala! Hindi niya na napigilan. Te, angkas ka sa akin, di basa din si Papa? Uy! <laughs> Dinamak. Te, wala ka diaper, how? Gag. <laughs> Kaya naihi siya sa short, oh. Ba't di ka naghubo?
Nag-ihi ka?
Naihi siya, ma.
O, bata.
Ano ba? Wala na saya, ano ba? Wala sa dalay, ba niya ba? Ya?
Kaya nag-ihi ka sa shirt mo.
<laughs>
Kay ikibot ko kamo dira.
Oh.
Takibot, nag-ihi ka?
Ay, hindi mo hinubad?
Hinubad mo ka nag-ihi kaya?
Okay. Te, pwede man na, maihi sa short. Ah, pwede naman pala eh. Na, miss eh. Te, palit tayo pantalon eh. Yung muna eh.
Dali na, mahal.
Let's go na.
Diri lang ko ah.
Dire ka.
Dali na, dali.